Naniniwala ka ba talaga na ang dyablo ay makapangyarihan sa lahat? Paano kung sabihin ko sa iyo na natatakot siya sa isang bagay na nakakagulat na simple, na direktang may kinalaman sa iyo? Sa video na ito, isisiwalat natin ang isang nakatagong katotohanan na ginagamit ng mga makapangyarihang anghel at na pilit tinatago ng dyablo. Humanda, dahil sa pagtatapos ng pagpupulong na ito, sabay-sabay tayong magdasal ng isang malakas na panalangin na may kakayahang baguhin ang iyong realidad kaagad. Tuklasin ngayon ang lihim na maaaring magpanginig sa dyablo. Kapag nakarinig ka ng mga pangalan tulad ni Satanas, Diablo o Lucifer, ano ang naiisip mo? Anong uri ng mga damdamin ang ginigising nito sa iyo? Takot, galit, kawalan ng tiwala, o marahil ay kawalang interes? Pag-isipan ito. Sa kauna-unahang pagkakataon, maraming mananampalataya na naimpluwensyahan ng sinehan ang nag-isip ng dyablo bilang isang napakalakas na nilalang, kaya niyang lumipad, manipulahin ang mga katotohanan, baguhin, sirain, sirain at pumatay. Ito ay nagtanim ng matinding takot sa dyablo sa ating mga puso, sa kabila ng nakinikilala na ang Diyos ay kataas-taasan, ang paniwala na ito ay mas mahusay na iwasan ang pagkakasangkot sa mga gawa ng demonyo. Kumilos ng maingat upang hindi maakit ang kanyang atensyon at maiwasan ang pagmamarka niya, gayunpaman ang madalas na nangyayari ay ang dyablo mismo ay natatakot din, doon ay ang mga natatakot na harapin ang dyablo, hindi lamang siya makapangyarihan, siya ay tanyag. Tuso na alam kung paano malinaw na makilala kung kailan tatakas at kung oras na upang harapin ang isa pang araw at alam niya kung kailan niya maaaring salakayin ang kanyang biktima. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa mga kinatatakutan ng dyablo na inihanda niya. Naalala ko noong bata pa ako at nakipaglaro ako ng taguan sa mga kaibigan ko noong panahong iyon. Tinakpan namin ang mukha ng isa sa amin at lahat ay kailangang magtago para hindi mahuli ng taong nakatakip ang mukha na kumakatawan sa demonyo, kaya mas nagtago ang lahat dahil kung tutuusin, kung sino man gustong mahuli ng dyablo, ang larong ito nang hindi natin namamalayan ay nagtanim sa atin ng takot. Sa hindi malay, palagi tayong may posibilidad na tumakas mula sa dyablo. Nang hindi napagtatanto na ang ilang mga pag-ugali natin ay maaaring magbigay sa kanya ng kapangyarihan sa atin, na ginagawa tayong madaling biktima hanggat nagpapatuloy tayo sa mga pagkilos na ito. Sa halos buong buhay natin, dala natin ang takot sa dyablo. Medyo inilipat ang focus sa aking personal na kwento, naiintindihan mo ba na ang Diyos ay hindi lamang mas makapangyarihan ng kaunti kaysa kay Satanas? Matanto na si Satanas ay hindi maihahambing sa soberanya at kapangyarihan ng Diyos na walang limitasyon at walang katapusan. Sinasabi ko ito dahil madalas nating iniisip na kailangang may labanan sa pagitan ng Diyos at ni Satanas, isang mahaba at marahil madugong paligsahan, bago lumitaw ang Diyos. Matagumpay ang karaniwang Kristiyano ay alam na ang Diyos ay makapangyarihan o alam niya na hindi lang niya napagtanto ang tunay na saklaw ng kapangyarihan na taglay ng Diyos. Para lang linawin, kahit kailan hindi direktang nagkaharap si Jesus at si Satanas para magpasya kung sino ang magiging una roon.
Laging isa lang ang winner, sinasabi sa atin ng Biblia na ang kailangan lang para talunin si Satanas sa loob ng isa taon ay isang anghel, isa lang para sa Angel Michael, isipin mo. Sa hari ng mga hari, alam mo ba talaga kung kaninong anak ka? Going back to a story, I always hate darkness dahil sa takot na dulot nito sa akin. Tila sa dilim ay mas madaling makuha ng hindi mo nakikita dahil kakaunti ang mga lugar upang tumakbo o magtago. Sa makatuwid, palagi akong natatakot sa gabi at kailangan kong magkaroon ng isang ilaw o flashlight sa akin, isang takot na nanatili hanggang sa ako ay teenager. Matapos kong malaman at maunawaan kung sino ang Diyos, natanto ko kung gaano siya kahanga-hanga at gusto ko lang siyang makilala at paglingkuran pa. Kaya nagdadasal ako sa tuwing nakaramdam ako ng inspirasyon. Isang araw naramdaman ko na dapat mamagitan ako para sa ilang tao sa gabi na walang problema, basta may ilaw kami. Patuloy akong nag-yes hanggang sa isang araw na wala ng kuryente, habang nagdadasal ako sa sobrang takot ko, halos magmura ako. Narinig kong may pumasok sa kwarto ko, nagsimula na akong magwala, sumigaw ako para sa mga magulang ko, pero wala akong nakuhang sagot. Naku, paparating na yung may takip na mata para sunduin ako. Naisip ko bigla na nagsimula ang mga kasulatan na natutunan ko. Umaalinggaw sa aking puso dahil hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot kundi ng kapangyarihan ng pagmamahal at mabuting pag-isip. Sinimulan kong bigkasin ito ng malakas at mabilis. Dahan-dahan akong bumangon at nagpatuloy sa pagbigkas na para bang invocation. Habang nagdarasal ako sa iba't ibang wika, ipinagtapat ko, hindi ako natatakot, hindi ako natatakot. Ang dyablo ay walang kapangyarihan sa akin. Nagpatuloy ako sa ganito, nagkakaroon ng higit at higit na kumpiyansa, hanggang sa maramdaman ko na kung ano man iyon, kung mayroon man talaga roon, dahil maaaring iyon lang ang aking takot, parang tumakas ito, at naibalik ang liwanag. Hindi kapani-paniwala, hindi ba? Mula sa araw na iyon, naunawaan ko ang ilang mga aralin. Importante kung sino talaga ang kinatatakutan ng dyablo at reverse psychology lang yan na nakakatakot sa dapat takot sa atin. Alam ng dyablo kung ano meron tayo, pero parang wala, kaya sino yung kinakatakutan ng dyablo, takot ng demonyo yung meron. Kaalaman na mayroon tayong napakaraming mangmang na mga mananampalataya na lumalakad sa mundo, hindi katakataka na sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang maliliit na anak nang magsalita sa simbahan sa Korinto na hindi siya naniniwala na sila ay mga mangmang dahil ang kamangmangan ay napakamahal na sinasamantala ng dyablo kung gaano kalaki. Alam mo dahil hindi mo alam. Maaari kang gumamit ng isang bagay na hindi mo alam. Kung bibigyan ko ang aking 90 taong gulang na lola ng iPhone 14 na, ang pinakabagong bersyon ng device, malamang na gagamitin lang niya ito para tumawag at tumanggap ng mga tawag.
Samantala, ang telepono ay may napakaraming kamangha-manghang mga tampok, ngunit dahil hindi niya alam ang mga ito, ang kanyang paggamit ay limitado. Mga minamahal, hindi mo maaangkin ang isang kapangyarihan na hindi mo alam. Maraming mananampalataya ang hindi nakakaalam na ang Biblia, sa Roma 8, ay nagsasaad na ang parehong espiritu na bumuhay kay Kristo mula sa mga patay ay nananahan sa kanila. Hindi rin nila alam na sa 1 Corinthians ay ipinaliwanag na tayo ay mga templo ng banal na espiritu, tayo ang bahay ng Diyos na ang ibig sabihin ay dinadala mo ang Diyos kasama mo. Hindi mo ba alam na ang mga anghel ay mga ministro na tumutugon sa iyong mga pangangailangan ayon sa utos ng Diyos? Hindi mo ba alam na nakaupo ka kasama ni Kristo sa mga makalangit na lugar above principalities and powers? You need to know because if you don't know, the devil will do damage to you because he knows and managed to defeat the devil because knew what the word of God said about fear and you know what part of the scriptures alam mong labanan ang kapighesyang nakapaligid sa iyo ang dyablo. Katakutan ang mga nakakaalam ng kanilang nalalaman batay sa salita ng Diyos. Gumugol ng oras sa pag-aaral ng kasulatan. Sapagkat ang dyablo ay natatakot sa mga nagdarasal ng may nakuhang pangunawa. Isipin ang isang tao na nag-aaral na bumaril, ngunit sa kasamaang palad sila ay nakapiring at kailangang tumama sa isang tiyak na target para maalis ang piring. Ano sa tingin mo ang gagawin niya? Siya ay magpapaputok ng galit sa lahat ng posibleng direksyon, at sa kapalaran, maaari niyang tamaan ang tamang target, o siya ay mag-aksaya ng maraming bala ng walang anumang tama. Ang taong nagdarasal ay makapangyarihang tao dahil ang paraan upang makialam ang Diyos sa mga gawain ng mundo ay ang pag-anyaya sa Kanya, at siya ay inaanyayahan dahil siya ay may kapangyarihan at otoridad. Kaya ang isang taong nakatuon sa panalangin ay isang taong madalas na nakikipag-ugnayan sa Diyos at isang tao na nagdadala kapangyarihan dahil binabago ng panalangin ang mga bagay at binabago ang taong nananalangin, ngunit nakikita ang isang bagay na mas mabuti kaysa sa pagdarasal lamang ay pagdarasal ng may pang. Unawa ang pagdarasal sa mga bagay na sinasabi ng salita ng Diyos ay nagbibigay sa iyong panalangin ng laser focus effect. Natural na natatakot ang dyablo sa isang lalaking mananalumpati dahil ang taong dasal ay lubhang makapangyarihan, ngunit ang dyablo ay higit na natatakot sa taong nagdarasal ng may pangunawa. Hindi katakataka, sa Efeso 3 oras 16 na minuto negatibo 20, ipinanalangin ni Apostol Pablo na maliwanagan ang mga mata ng pangunawa ng Iglesia ng Efeso, upang sila ay tunay na makaunawa. Ang pagkakaiba ay maaari mong malaman ang isang bagay at hindi gamitin ito, ngunit kapag alam mo at inilapat ang kaalaman na iyon sa mga tamang lugar, ang epekto ay napakalaki.
Maaaring ito ay isang pagtawag sa iyo na maaaring hindi pa personal na nakabasa ng Biblia sa ilang panahon. Alisin ito at simulan. Basahin ang huli, ngunit tiyak na hindi ang pinakamahalaga sa mga tao na kinatatakutan ng dyablo ay ang taong, bagamat alam niyang nakatanggap na siya ng katarungan mula sa Diyos, lumalakad sa liwanag ng katarungang iyon. Tingnan, may ilang mga bagay na nagbibigay ng tuntungan sa dyablo. Sa buhay ng isang tao, gustuhin man o hindi ng tao, ang kasalanan ay nagbibigay sa dyablo ng daan sa iyong buhay. Hindi mo maaaring paglaruan ang pag-aari ng dyablo at hilingin sa kanya na huwag angkinin ito bilang kanyang sarili. Hindi mo maaaring paglaruan ang apoy at hilingin na huwag masunog. Hindi ito gumagana ng ganoon. Panatilihin itong malayo sa ari-arian. Demonyong malayo sa iyo. Tumakas mula sa kasalanan at ang dyablo ay walang laban sa iyo. Ang taong nagdarasal ay isang napakalakas na sandata at nananakot sa dyablo. Nasa iyo ang kapangyarihang ito sa kanya, kailangan mo lang itong malaman. Sa buong video na ito, tinutuklasan natin ang malalim na katotohanan tungkol sa kapangyarihang taglay natin bilang mga anak ng Diyos. Natuklasan natin na ang dyablo, malayo sa pagiging makapangyarihan sa lahat, ay natatakot sa mga nakakaalam at gumagamit ng kanyang espiritual na otoridad. Naaalala natin kung paanong ang mga simpleng gawain ng panalangin, kapag ginawa ng may pag-unawa at pananampalataya, ay makapagpapabago sa takbo ng ating buhay at makapagtatag ng mga limitasyon. To the forces of darkness is important to highlight as the Word of God teached us in Mark 16 na oras 17 minuto, and these signs will follow those who believe in thy name, they will cast out demons. This reveals to us the magnitude of power that is conferred on sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Ito ay hindi lamang isang pangako, ay isang deklarasyon ng ating pamana at otoridad sa kaharian ng Diyos. Kamangha-mangha kung paano ang kapangyarihan ng salita ng Diyos ay maaaring baguhin ang ating buhay, hindi ba totoo? Tandaan na ang takot ay hindi kailangang mangibabaw sa atin at na sa pangalan ni Jesus ay mayroon tayong otoridad na itaboy ang kadiliman. Kung ikaw nga naantig sa katotohanan ito, huwag mong itago ang revelation na ito para lang i-share mo ang video na ito ng like at iwanan ang iyong komento sa ibaba. Gusto naming marinig kung paano gumagana ang salita sa iyong buhay at huwag tumigil dito. Mag-subscribe sa channel para sa mas makapangyarihang mga mensahe tulad nito. I-ring ang kampana ng mga abiso upang hindi makaligtaan ang ating mga pagpupulong ng pananampalataya at kapangyarihan. At ngayon, kung sa palagay mo ay may pumipigil sa iyo na mamuhay ang kapunuan na ipinagkaloob ng Diyos para sa iyo, oras na upang putulin ang mga tanikala na ito bago kita anyayahan ngayon na sumama sa akin dito. Pangwakas na panalangin, hindi bilang isang ritual, ngunit bilang pagpapatibay ng ating pananampalataya at ipinagkaloob ng Diyos na karapatang mabuhay ng malaya sa takot at pang-aapi. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin ang aming tagumpay.
Dalangin namin, Panginoong Hesus, kami ay nakatayo sa iyong harapan taglay ang otoridad na ipinagkaloob mo sa amin sa iyong pangalan, sinasaway namin ang bawat anyo ng pang-aapi, takot at kasinungalingan ng kaaway. Ipinapahayag namin na kami ay higit pa sa mga mananakop sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu at bigyan kami ng katapangan na harapin at manalo sa mga espiritual na laban. Sumama nawa ang mga tanda at kababalaghan sa lahat ng naniniwala, gaya ng ipinangako ng iyong salita na Amen.